3, 2, 1, go. Pabili! Pabili!
Bibili kami. Ako, bibilihin ko. Ito, piso ang pera ko. Ito ang bibilihin ko.
Pabili!
Bangos. Ikaw, ano bibilihin mo?
Esteko?
Bibilihin niya.
Ay, Esteko.
Teko. Pabili.
Blur.
Pabili.
Blur.
Bibili kami ng paninda nyo.
Blur. Blur. Bili.
Marami kaming bibilhin sa paninda nyo.
Papakyawin na namin ang paninda nyo.
Papakyawin namin lahat yan.
Ito, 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 bangos.
Lahat yan. Ito, Tatos, Hansel, Hansel, Rebisco, Rebisco, Pandibar, Pandibar. Pita.
Marami kaming pera, dos.
Lechon manok. Oh, oh, idol.
Woo!
Oh.
Woo!
Dapat mayaman siya, dos.
Dos! Woo!
Lugi.
Woo!
Ako, piso lang.
Piso lang gagastusin ko.
Ah,
Para mamaya naman yung isa, mayaman kami.
mayaman. Yan, papakyawin namin yan. Gamit tong sandata namin.
Pabili! Ah!
Pabili.
Blur. Tiko. Tiko nga po.
Bibili kami ng <laughs> paninda.
Tiko nga po.
Isang bangos. Yan, binibigyan na po kami. Ah!
Magic time!
Yung may bangos na ako. Tanan! Papakyawin namin yan.
Magic, magic. Palilipin ko to, palilipin ko. Di ba ganyan kalaki yan?
Ah.
O, tignan mo na yung sarili mo sa salamin.
Sige. <laughs>
Tingin ka muna. Tutok mo muna dito. Tingnan mo, palilipin ko.
Ah, sige. Ano gagawin mo?
I-ganon mo.
Ah.
Maliit na.
Wow, lumiit. Papalitin niya pa po. Ako naman ang magmamagic. Tara mo ah. Steady mo lang. 3, 2, 1. Oh, panis. Isang malupit na magic. Nasaksihan nyo naman po. Malupit na magic. Mas lalo pa lumiit. Papawalain ko na po ang stick on na hawak-hawak niya ngayon. Isa pa po. Tingin ka dyan, Sasa. Sige. 3, 2, 1. Panis! Panis! Ah, panis! Ayan. Salamat sa ate. <laughs> Basta na yun. Nandito na po kami sa bahay nila Mark.
Anthony Fernando.
Tao po si Mark Antore. Ala, nababasa na ako.
Si kuya mo.
Si kuya mo. Nasa, ayan. Magandang gabi po. Kuya Mark?
Magandang gabi.
Nandiyan po si Miko.
Mark, ay si Mark. Den, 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 den.
Saglit lang. Balik na kayo.
Saglit lang daw. Papasok na daw kami. Sabi ni Mark.
Si Miko po.
Tulog.
Oh,
Saglit lang.
wait lang daw.
Punta pa natin sila Jessa. Ay!
Ano yun? Gabi-gabi yun? Kaya magsisimba doon?
Hindi. Oo, hanggang ngayong week lang po to.
Ah, okay.
Hanggang Friday.
Ngayon lang.
Tapos ang susunod, every Sunday na lang.
Ngayon, week lang. Sa Sunday na lang, ngayon week lang.
Saglit lang. Dito ko na kumain.
Matapos lang.
Every Sunday na lang kami. Mas masaya kasi pag Sunday. Rock and roll talaga. Gagawin namin ngayong gabi, Bible study.
Bible study na naman tayo.
Pero kahit paano masaya yun, no? Di ba masaya?
Oo.
Mark, di ba masaya? Mamaya?
O, hindi pala pupunta si Omega mamaya, di ba?
Oo.
Hindi naman natin siya dadaanan, didiretso na tayo kami Jessa.
Oo, dire-diretso. Mahal mo mama mo?
Tuka mo si, ano, si Miko.
Oo, mahal ko mga.
Si Mark.
Ah, sandali. Ayan po si Nico. Yan po ang picture ng kanyang graduation nung siya ay grade 6. Ang pogi po niya.
Hindi, college na siya niyan.
<laughs> Ay, college. At ayan naman po si Mark.
Mark.
Poging-pogi talaga, may hindi.
Si Mark Anthony Fernandez.
Yeah. Ayan po siya, ayan o.
Era.
Nagsasadok na po ng kanin.
Si ate, ang mama ni Mark.
<laughs> Ayan po, ang may birthday po nung nakarang araw lang.
Batang-bata.
<laughs> Tira mo, gulo-gulo.
Si Honey.
Honey, happy, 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 happy.
Tingin ka nga dito. <laughs> Ah!
Ayaw tumingin.
Ah! Ah!
Ano oras ba kayo dapat nandun? 8 o'clock.
Ano po? Kasi po, ano eh, kasi bago mag-8, mag-aaral pa kami ng mga gitara-gitara, mga konting lesson, no? Tapos pag 8 na,
Pero hanggang 9 o'clock lang kayo dun, ha?
opo.
Kasi yung daddy niya hindi yung pumapayag ng 9 o'clock.
Kaso, yung uwi niya din nagiging 9:30 kasi naglalakad pa.
Oo. Kasi pag na tumawag bigla daddy niya, tapos nalaman 9 o'clock wala sa bahay, nagagalit kasi yun. Kaya sabi ko sa kanya, sabihin mo doon sa pastor mo, sabi ko, alam naman niya yun at maiintindihan naman niya, di ba?
Sige po.
Kasi siyempre,
Ako video mo.
wala yung daddy niya. Ang gusto ng daddy niya kasi 9 o'clock nasa bahay na kami lahat.
Oh. Kasi,
Diba, hanggang ano oras, nasa labas.
ako hanggang ano lang ako eh. Pagkatapos naman po kasi wala na kami dinadaanan, diretso uwi na rin kami.
Oo nga, yun, dapat datang. Kasi alam mo, isang beses kasi yan, nung elementary siya, yung dyan sa MLQ, may mga loko-loko napapagtripan kasi dyan, di ba?
Opo. Oo.
Daming mga ano, yung binaril kayo sa dyan, Philip dyan.
Ah, akala ko naman binaril ng ano.
Philip dyan!
Kinabahan ako, binaril.
Pinagtripan! Pinagtripan sila ni Nico dyan.